Kung kasiyahan ang hanap mo, ay sakto naman kami nandito. Masayang kwentuhan, puro tawanan, pwede rin naman seryosong usapan. So don't be sad, cause we are here with Papa Dudut and Papa Marky. Papa Talk, let's talk what's patok. Papa Talk! Sa Papa Talk, let's talk what's patok. Yeah, sa Papa Talk, let's talk what's patok. Papa Talk! Sa Papa Talk, let's talk what's patok. Papa Talk!
Ang daling mag-cash in, maglaro at withdraw. Kaya sumama na, na, na. Tara na't mag-bingo. Buzz, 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 buzz. Maraming games kaya buzz, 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 buzz. Panalo sa bingo. Buzz, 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 buzz. Panalo anytime, maglaro anywhere sa Bingo Plus, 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 Plus.
Sa dami ng mga bashing at mga taong naninira kay Kuya Raul, may mga tao din naman na sumusuporta sa kanya at nagpapatibay ng kanyang loob.
Nak.
Dapat tawagin natin sila, di ba?
Mm. Ito yung support system, di ba?
Mm-hmm.
Ni Kuya Raul. Tawagin natin sila isa-isa.
Ayan, si Kuya Beljun, na sikat na sikat na dahil sa kanyang mga advice. Si Madam at saka si Marvin.
Madam Maureen at si Marvin.
Ayan. Yehey!
Yay!
At dapat, ito'y ano ha, parang kidnap interview to ha.
Ah, dapat. Nako.
Dapat magbigay sila ng message naman kay Kuya Raul.
Oo. Kasi sobra yung bashing, yung mga taong hindi kilala si Kuya Raul, ay below the belt na yung mga sinasabi
Oo.
Kaya nga.
sa kanya.
Mm-hmm.
Ito ang resback.
Ayan. Si Madam, Madam, ano masasabi mo dun sa mga pinagdadaanan ngayon ni Kuya Raul?
Oo. Galingan mo, ha? Wa- wa- yung one month mo, i-advance ko na dali.
Na magaling daw kumanta si Maureen ha, si Madam.
I-advance ko na.
Oo.
Dumaan ka lang. <laughs>
<laughs>
Galingan mo yung ano.
Sa pinagdadaanan, ano,
Mm. Oh, dumaan lang daw ako.
Mm.
dumaan lang po siya, dire-diretso lang.
Ganyan siya sa vlog.
<laughs>
<laughs>
Kung inaano mo, babarahin ka agad.
Oo.
Ano, ah,
Labat-labat sa microphone. Sige, yan.
Yan.
Huwag mo siya nang iyak.
Advice mo sa kanya.
hindi ako iyak, naiyak ako sa pilikmata ko. <laughs> Sumobra yata ng haba.
<laughs>
Ano, pakatatag lang po siya sa mga nangyayari po sa kanya ngayon.
Mm-hmm.
Mm. <laughs> Tissue.
Issue. <laughs>
Saka sa naman ng babash po, ah, hindi naman dapat i-bash kasi hindi naman po nila nakakasama si Kuya Raul araw-araw.
Mm. Kayo ang nakakasama.
Yes, sobrang bait po.
Mm-hmm. Nauutangan ba?
Opo, kaya sobrang bait. <laughs>
<laughs>
<laughs> Ayun lang po, basta po siguro mabait.
Nauutangan ba?
Saka yung nambabas po ay bahala na sila.
Tsaka hindi kilala si Raul, no?
Opo, hindi, hindi po nila nakakasama ng araw-araw, yung gano'n. Sa video lang sila ano, nakatingin.
Hmm.
Mm.
Pero yung sa pang-araw-araw po, hindi nila nakikita.
Ayan.
Pasmado lang talaga.
Mas mahal.
<laughs>
Pasmadong buwanga.
Ah.
Ayan, si Marvin muna. Ayan, Marvin.
Ay, walang ka-plastic na, Marvin.
Magaling to si Marvin maggawa ng bahay, ah.
Oo. Galing yan eh, oo.
Hello, ma- magandang araw po.
Oo.
Ang, ah, siguro po ang masasabi ko lang naman po kay Sir Roel, ah, bilang ako po nakasama ko na po siya almost one year.
Oo, magandang araw po. Mm.
Sa nakita ko naman po sa kanya ay yung panghuhusga po ng mga tao, dapat hindi po sila agad naghuhusga.
Mm.
Kasi po hindi po nila nakasama yung tao na lubusan at hindi po nila alam talaga kung ano po yung adhikain ni Sir na ginagawa po para sa... Marami po siyang natutulungan. Although hindi nga ma- hindi naman po nilalabas sa video, hindi nilalabas sa camera. Marami po siyang may mga mayroon po siyang mga sinusuportahan na nag-aaral na mga Pilipino. Kaya sana po yung mga bashers, wag po kayong basta-basta magbabash ng tao, ng huhusga kasi hindi niyo po si, ah, lubusang kilala
Nanghuhusga.
Mm.
Mm.
yung tao po.
At least si Marvin, kahit singkit yung mata, nakikita pa rin ng kabutihan.
Oo nga eh.
<laughs> Kasi parang yung mata niya, isang guhit na lang.
Oo. Oo, nagpa nagpaparinig nga kanina,
Bibigay na.
Oo.
Oh, bakit?
cellphone daw. Oo. Kahit daw mumurahin lang, basta iPhone.
<laughs>
Pero si Marvin, marami nagkakagusto rito sa site, ano?
Oo, ang dami nagkakagusto nito eh.
Ah.
Ang dami nagbe-message eh.
Kahit ako nga po nagkagusto.
Ah!
Si Maureen daw nagkagusto.
Marvin, ang tanong, may pag-asa ba si Maureen?
Oo, si Madam.
Ah, um.
Ah, opo, siya, siya lang naman po yung pinaka one and only.
Ay!
Ah, siya nga pala. Sila nga pala.
Kasi um, ka- kanina, may, may kausap ka kanina eh.
Di ba kayo? Ilang years na kayo?
Ah, ano na po, seven po nito sa July po.
Ah,
Seven years.
Opo, July, si-
Oo.
haba ng hair, haba ng pilik mata, ha?
ah,
Abat.
Yesterday.
Oo. Nagselos ka ba doon sa mga iba nagpapapansin kay, kay Marvin?
hindi po nagseselos siya.
Hindi daw.
Opo.
May tab.
Ay, ang microphone. Hindi.
Oo.
Ano?
May nakatabing po sa ganito yan.
Ayun.
Ah.
Nagkakilala daw kayo, mga sexy at mga ano pa kayo, mga fit pa daw kayo ng mga panahong yun.
<laughs>
Opo, medyo,
Hindi po naging fit. <laughs>
Siguro yung chinitong mata niya ang gusto mo sa kanya.
Naman.
At saka si Marvin, magaling magsukat yan.
<laughs> Nang?
Yung mga sinusukat sa bahay, di ba?
Ah, kala ko kung anong sinusukat kay Maureen.
Oo.
Sinusukat yung lalim.
<laughs>
Sa paghuhukay kasi, naghuhukay, di ba?
Ito namang,
Ah, tama.
oo.
Kung ilang ano.
Kumusta, kumusta siya pag naghuhukay sa este?
<laughs> Okay naman.
Pag nagsusukat, lagi kang, lagi kang kasama.
Okay naman.
<laughs> Ah,
Ayan.
Kumbaga sagad. Yung lalim.
oo.
<laughs>
Kailangan sagad para matibay.
Yan!
Ah, iba. Ibang, ibang train.
Ano ba pangalan ng construction nyo ngayon, nung ginawa ninyong company?
ah, bali,
Kung ano-ano lang. <laughs> Charot.
<laughs>
Opo.
Sumagot, oh.
Ah, nagtayo po kami ng construction company at the same time po kahit pa pa ah, yung ano po namin, yung medyo kinikita, ah, nakakatulong din po sa ibang tao. Kasi nga po, ah, meron po kaming mga sinusuportahan na
Ah.
Ayun.
para po ano po, hindi lang naman po pang sariling kapakanan yun sa construction po namin.
Oo. Yun na hindi na nakikita sa mga vlog.
Opo, yun po yung mga hindi na nilalabas ni sir dahil hindi naman na po ano. Kaya sabi ko nga po, payo ko po sa mga bashers, sana po kilalanin niyo muna yung tao before kayo
Hmm.
Mm.
maghusga.
Mm.
Ayan, ito naman yung lagi niyang kasama na noon pa lang sa abroad. Isang Bicolano.
Ay, feeling ko siya yung may kasalanan ng lahat.
<laughs> Siya ang nagpapunta sa Africa eh.
Di ba?
Ah, siya,
Oo.
Kasi yung kumuha eh.
siya, siya yung nagsulsol.
Ang tahimik ng buhay sa Dubai, dadalhin mo sa Africa.
<laughs>
Pagkatapos ngayon, sira ang buhay.
Sira ang buhay. <laughs>
<laughs> Sira.
Ito, ito mabait ito kasi Bicolano to, di ba?
Siyempre.
Kababayan mo, Papa Marky, si Beljun, na ang nanay ay si Bel at ang tatay ay si June.
Oo. Taga-Albay.
John, tama.
Tama ba ako?
Pa- mali po.
Mali ba?
Mali ko.
Mali ba?
Mali po.
Oo.
Yun ang lagi kong iniisip eh, Beljun. Siguro nanay niyan si Bel. Ano to? Bakit nga ba Beljun?
Hindi ko alam eh.
<laughs> Hindi talaga kinuha sa pangalan ng magulang.
Hindi po, hindi po.
Ayun. So,
Oo.
Ah, okay.
yeah, malinaw. So, Beljun, ano ang mensahe mo kay Kuya Raul?
Ah,
In English.
Hindi, in Spanish.
Lagi kang
Ay, mas magaling.
In Spa- <laughs>
ganyan sa vlog. In English.
<laughs> Ba't magaling siya sa English eh?
Oo.
Uh.
una-una po, ah, magandang hapon po sa inyong lahat. Ah, ah, si Ruel po, kilala ko po siya from head to toe. Kasi kilala, kilala ko talaga siya.
Oo.
Ah, nakasama ko siya sa sa pro- sa mga problema, sa mga ah, mga sa mga bagay-bagay na yung mga panahon na sobrang hirap, di lang sa pagbabas, sa mga sa pag sa basher, di lang sa di lang yung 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 buhay na maginhawa, dahil kilala ko siya po siya at siya po siya yung napakabait na tao at ah, totoong tao po siya.
Mm-hmm.
Oo.
At ah, marami na po siyang natulungan.
Mukhang gusto mo rin umadvance ah.
Marami po siyang natulungan ng mga tao, hindi lang po sa ibang bansa, pati rin po dito sa Pilipinas. At ah, yung mga, huwag po kayong maniwala yung mga napapanood nyo ng mga basher, hindi po yung totoo. Kasi marami po nagbibigay issue po sa kanya, binibigyan po issue lahat po ng mga nakikita po, pero hindi po yung totoo. Kasi ako po yung magte-testify po na isa po siyang mabait na kaibigan at totoong kaibigan at isang uh, mabuting ama at ah, mabuting ah, tao na nasa puso niya lang ay para tumulong lang.
Mm-hmm.
Kayo po ay eh, kasama po namin siya pero oo, ah, never po kanya kami pinabayaan.
Araw-araw kayo magkakasama eh. Mm-hmm.
Yun po.
Lalo na po, tingnan niyo po yung mga katawan namin.
Oo namin, magkakamukha na kami.
Microphone. Tingnan niyo naman po yung mga katawan namin.
Mukhang hindi napapabayaan.
<laughs> Alam na alam na hindi po napapabayaan.
Kami. Alam ginawa kundi magmukbunga, mukbangan. <laughs>
Oo. Natutuwa ako sa kanila kasi kahit nakakapagod yung ginagawa nila, lahat, pinupuntahan nila lahat ng site.
Hmm.
Meron kayong ginagawa, Tagaytay,
Apo, yes po.
Sa
Bata- Batangas po.
meron kayong Manila,
Batangas,
Batangas, Cavite,
Batangas.
Bulacan, Antipolo.
Antipolo, Bulacan, saka
Oo.
Ah, Sampaloc.
On Sampaloc, Manila, saka po sa Laur.
Marikina.
Ito mga bahay, building.
Yes po.
Oo.
Mm.
Bahay po, saka po mga store, ah, apartment.
Aha.
Talagang pinaghahandaan ni Raul yung future ng mga bata
Mhm.
Mga bata, oo.
Mhm.
na baka hindi na nga mangyari ano kasi uuwi na sila sa July eight.
Mm.
Yan.
Oo.
Naku, sabi nga nila, pakilala mo sa akin kung sinong mga kaibigan mo at sasabihin ko sa'yo kung sino, kung ano kang klaseng tao.
Oo.
Ito yung magpapatunay. Kasi paminsan, kapag ikaw, ibinabrag mo yung sarili mo sa ibang tao, you try to explain, walang maniniwala sa'yo eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Pero hayaan mo yung ibang mga tao na to magpakilala sa'yo, baka may maniwala kung anong klaseng tao.
Correct. At kita nyo naman, ha, narinig nyo po yung mga sinasabi kay Kuya Raul ng mga kaibigan niya.
Ako, mapapa-advance talaga ako.
Di ba? Marami palang mga ano, no?
At saka mapapa-advance talaga ako kung gano'ng kagaganda yung sabi.
Oo nga, makiki-advance na rin kami.
<laughs>
<laughs>
Opo, alam, alam na alam po ni Kuya Raul yan. G na G.
Oo.
Oo.
At saka na, ngayon natin nalaman na marami palang mga activity na hindi nakikita sa camera
Ah,
Oo,
na
marami.
kakatiting.
tumutulong pa sa iba.
Mm.
Kumbaga kakapiranggot lang yung pwede mo makita
Mm.
Oo.
sa camera. Nako, mga kap- mga kapatok.
Oo, sasabihin mo sana kapuso.
Nag-umpisa pa lang tayo.
<laughs> Oh, kapuso rin kasi kami.
<laughs> Yan.
Ayan.
Nako, mas makikilala pa natin si Kuya Raul sa ating pagbabalik.
Sa Bingo Plus, panalo ang pangarap mo pag may kasama.
Panalo ka, ate!
Ang saya! Sa Bingo Plus may tsansa kang manalo, anywhere, anytime.
Panalo ka, kuya!
Sa Bingo Plus panalo ka sa kaibigan at pangarap, kapiling sa tuwa at mga tagumpay. Sa Bingo Plus may kaibigan, kasama mo sa panalo ang Bingo Plus.
Sa Bingo Plus, kasama ng maraming games ang maraming premyo.
Kasama mo sa panalo ang Bingo Plus.
Nako, ang dami ng pinag-usapan pero mas marami ang chismis.
<laughs> Gusto ko yan. Nabubuhay ang mga marites.
<laughs> Pero si Kuya Ruel, mas makikilala pa natin dito sa ating next activity, patok na activity dito sa Papa Talk.
Na kung saan itataas lang niya ang bandila na nagsasabi or tumutugma doon sa kagustuhan niya.
Yan.
Oh, halimbawa, ah, ito na, wag na tayo maghalimbawa, simulan na po natin.
Mm.
<laughs>
Alright. <laughs> Magbibigay kami ng category pagkatapos alin ang pipiliin mo.
Ayan.
Ah, mas masarap ba? Mas mas malamig, mga ganon.
Mas enjoy ka ba? Oo.
Oo, ang Pilipinas o ang Equatorial Guinea.
Hmm, enjoy ka ba? Mhm.
Yan.
Yan, okay.
Good.
Let's do this. First category.
Street food sa Pilipinas ba o sa Africa?
Sa Pilipinas.
Pilipinas,
Mm-mm.
Ano pinakamasarap na street food na gusto mo?
oo. Fishball.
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 Sa ano, sa Equatorial Guinea, ano yung dumidikit sa fishball na po pwede?
Buñuelo.
Ano yung buñuelo?
Buñuel.
Gawa siya sa saging na may harina.
Mahilig sila sa saging.
Ah.
Parang rice nila yun, ano?
Oo, saging. Oh, yun, yun. Hindi sila kumakain ng rice araw-araw.
More on saging.
Okay.
Oo, s- o, o, ah, halimbawa sa u- ngayong araw rice, kinabukasan saging. Susunod na
Saba.
Ah.
araw, ah, parang saba sa atin, yung ganyan
Mm.
Oo.
kalalaki saging.
Mm.
Yung ah, platano, plantain, plantain.
Platano. Platano talaga ang ano, saging. Platano.
Ah, platano.
Sa Kastila. Platano.
Tapo, oh, tapos sa susunod na araw kamoteng kahoy.
Ah, iba-iba.
Oo. Minsan kaya sila hindi masyadong Malaki ano, tiyan, mm.
Mm, chan.
Oh, oo, I see.
Mm, fiber, rich in fiber.
Oo.
Oo.
Oh, kaunti lang kumakain ng bigas pala doon, kanin.
Mm-hmm.
Hmm, mahal kasi bigas.
Ah, mahal.
Ah.
Mm.
Kakaunti bang mga rice field doon?
Wala, ini-import pa, import lahat.
Ah, ah, ini-import.
Eh kasi, kwan ba doon? Parang, ano ba tawag doon?
Parang ano, safari.
Sa Dubai, parang ano ba yun?
Walang ano, hindi, wala silang kakayanan, eh, na wala silang edukasyon pagdating sa pagtatanim.
Rice field. Agriculture.
Oo.
Walang agriculture.
Ah.
Oo, lahat import.
Ayun.
Naku, o sige.
Eto, mas mabait na mga tao, Pilipinas or Equatorial Guinea?
Mm. Mas mabait? Wala.
Ikakabouncer ka dito.
<laughs> Hindi, mabait siyempre Pilipino, Pilipino tayo, oo,
Oh, yan. O, ikaw na
Yon!
Pilipino.
mismo. Na, na number one doon sa listahan, mabait na tao.
<laughs>
Oo.
Diba? Okay, next. Weather, saan mo mas gusto? Tag-init sa Pilipinas o yung tropical heat sa Africa?
'To.
Ha?
Ah, sa ano, sa Africa?
Hmm. Ah, oo, kasi dun hindi mo mamamalayan na summer, eh, umuulan, eh.
Hmm?
Kahit summer.
Oh.
Mm.
Kahit sa, so mas maulan doon.
Hindi stable ang season.
Wala, hindi stable, eh. Oo, pero yu
Ano mas maulan doon o ano?
Mas maulan doon.
Baha, ganun.
Hindi, hindi siya nagbabaha kasi may bundok.
Ah.
Pero bakit gano'n ano, nakikita natin sa safari parang desierto halos.
Oo.
Oh.
Pero laging umuulan.
Mm, madalas. Eh, yung ulan dun parang bagyo dito.
Oh. At saka mas maganda raw ang sunset daw sa ano, sa Africa.
<laughs> Wait lang, yung ulan daw doon, parang bagyo dito.
Parang bagyo dito, gano'n
Ah,
Mas
kalakas.
talaga?
malakas.
Oo, normal sa kanila. Yung sobrang lalakas ng ulan.
Ah.
Kunyari ulan ng umaga, tanghali may araw na.
Ah.
Oo, gano'n lang,
Mm.
Hmm.
oras lang.
At saka maganda raw dun yung ano, yung sikat ng araw at saka sunset.
Hmm, ganda.
Malaki.
Mm, tsaka
Oh, kaya ang lalaki dun eh.
Na.
'Di ba?
<laughs> Oo.
Oh. Ang laki ng araw daw dun.
Ganda, ganda rin. Ang ganda ng araw.
Hmm. Bakit yung mga araw doon, iba pa ng araw dito sa atin?
Hindi, baka, eh, hindi ko
Mm.
Ah, hindi mas malaki.
alam, baka
Ah, gets ko na.
Malaki, oo.
Kasi Equatorial Guinea.
mm.
Mm.
Nandun sila kasi sa equatorial, yung pinakagitna.
Oo.
Gitna.
So ngayon, hindi siya humihilig na ganun.
Oo.
Ang mas malapit kasi sa equator ang ang
At saka ang laki niya 'pag gano'n.
Malaki.
araw.
Oo, malaki talaga.
Ang laki siya.
Hmm.
Tsaka pagka lumubog makikita mo unti-unti nawawalang ganyan.
Tapos mismo yung, ano?
Ah.
Oo, mga gano'n.
Ano?
Waka waka!
<laughs> Talaga ang ganda ng sunset doon, di ba?
<laughs> Oo, ganda, ganda.
Anong oras ang ano doon, ang sunset?
Ah, mga alas, ah, anong oras?
Iba ang oras.
Bakit magkaiba ba ng, ng,
Teka lang.
Meron.
ng lubog ng araw doon sa...
Oh, meron, meron, meron.
Oo. Late sila nagagabi, di ba?
Late, eh, minsan alas siyete, alas otso gano'n, eh.
Oo.
Ah.
Oo.
Oo.
Late ang gabi doon.
Pero nakakapagtaka doon.
Mm.
Late lumulubog ang araw, ang dami pa rin mga anak. <laughs>
<laughs> Oo nga, no? Kasi pinapayagan pala na maraming multiple partners.
Oo, kasi kokonti lang yung ano nila, yung, ah, population nila.
Ah.
So, ang gusto ng, ah, pamahalaan, eh, mag-anak sila ng mag-anak para dumami.
Ah. Mas madami.
Ayun.
Oo, halos isang milyon lang.
Sayang ano, hindi na, hindi na nangyari
Hmm, mada.
Hmm.
yung Raul Junior sa Africa.
Oo, sa sayang nagi
Hindi tayo sure.
<laughs> Joke lang, misis!
nag nag nagi naging naging ninong sana kayo.
<laughs>
<laughs>
Eto, Pinoy Barangay Fiesta or African Gathering. May piyestahan din ba sa kanila?
Mm, iba. Ito.
Ano pa, paano iba yung gathering sa
Ah.
O, yung gathering doon, ano, ah, lahat nagsasayawan.
kanila?
Tapos
Oh.
Mm.
sa uh, lahat nagkakainan, tapos pagkayari, ah, hanggang kinabukasan, yung party-party nila.
Ah, may
Oh.
Oo.
budots ba din sa kanila?
More, oo, syempre. Ang mga African pa, yung mga puwit nila, di ba?
Oh?
Oo.
Ah, okay.
Oo. Iba silang, uh, oo, matindi silang mag-twerk-twerk.
Nagto-twerk-twerk?
Oo. Ano
<laughs>
Mm.
ba kalamitan ang mga gathering nila? Piyesta rin? May piyesta rin sa kanila?
Oh, komunyon. Yan.
Ayun.
Tapos sa birthday.
Pero walang piyesta?
Meron, kasi Katoliko sila eh.
Hindi, Spanish yun eh.
Ah, may piyesta rin.
Spanish kwan din eh.
Oo.
Parang colony.
Anong tawag nila sa piyesta nila?
Piyesta.
Ah, piyesta rin.
Kasi
Ah, piyesta rin.
Kastila
Spanish yun, oo.
Oo. Spanish fiesta.
Piyesta.
Ah, ay, nako. Hindi kami naniniwala na mahilig mag...
Dapat may sample work.
Ikaw ba ay na, na-affect, na, na-influensyahan ng mga African? Parang gano'n. Paano ba magbudots doon sa Africa?
Oo.
Ay, magaling sila doon.
Ay, hindi kami nani...
Siyempre, kaya-kaya ni Papa Dudut.
<laughs>
Dudut <laughs> yan.
Magaling to si Raul.
<laughs> Nanonood ka, di ba? <laughs>
Hindi, si Chamame po magaling.
Oh, magaling siya.
Panoodin niyo na lang si Chamame.
Oo.
Oo.
<laughs>
Sample. Hindi, usually yung mga ano
Ayan.
Yan
Oh,
sila, yung puwit nila.
na. Oh.
oh, ito na.
Kadalasan yung puwit nila, ginagano nila. Yun,
Yun.
Ah.
ganyan-ganyan sila.
Oh, oh, wow.
Kahit isang oras, ganyan sila ng ganyan.
Ganun lang, ganun.
Walang pagkapaguran.
Hanggang ngayon, si Chamame ginagawa yan sa'yo, di ba? Sa harap mo.
Oo, ganun.
Hmm.
Galing nga eh.
Ano na? <laughs> Hindi ko natatanong. <laughs>
Hindi, ano yung part of, ano yung parang festivity, di ba?
Tsaka culture.
Oo.
Pa- part of culture.
Culture.
Usually mga African ganun.
Ha? Ah, mga papa din? Oo.
Ay, nako. Oo.
Bubudots.
Ganito kami, oh.
Oh, ayo, ganyan, ganyan.
Wala akong puwet, naubos na.
<laughs>
<laughs>
Oh, next.
Mas masarap magluto.
Mm, masarap magluto.
Mas na-appreciate mo.
Ako, ito.
Oh, kasi nasabi niya na yung kanina.
Ah, Equatorial Guinea.
Oo.
Mas masarap yung sa panlasa niya.
Panlasa ko.
Ano pinakamasarap na, lu- na luto nila doon?
Oo.
Pambota, African food.
Pambota.
Pambota.
Oo, pinaghalo-halo siyang uh, paa ng manok, baboy,
<laughs> Tsaka kaya pala pambota eh, paa.
Joke talaga ako doon eh.
pambota. Totoo nga!
Pambota, oo.
Oo. Tapos may meron siyang uh, spices, tapos meron siyang uh, na palmiste.
Ah.
Yung uh, prutas siya na didikdikin mo, magiging parang kulay pula siya.
Ah, okay.
Pagiging uh, parang sauce siya, ganun.
Hmm.
Pambota.
Oo, napaka-natural.
Pambota.
Pagka natikman mo yon, parang uh, hahanap-hanapin mo.
Ah.
Same ng taste ng ano natin, parang mga mechado, ganyan.
Hmm.
Oo.
Mm.
Yung bang manok doon malalaki?
Hin- hindi.
Parehas lang.
Malilit.
Pares lang.
Parehas lang.
Native, di ba? Native.
Native.
Ah, native, native.
Pinagluluto ka ba ni Chamame dito sa Pilipinas?
Pambota.
Mm.
Oh.
Tsaka yung may okra sila na niluluto.
Ay, oo, madalas.
Madalas okra.
Okra.
Ginagadgad nila yon, okra soup.
At saka may yema din sila.
Ah. Oh, may yema din sila.
Mm.
Totoo. Okay. May yema.
Oo, version ng yema.
Yeah.
<laughs>
<laughs>
Anong tawag nila sa yema nila?
Kalimutan ko na eh.
Oo.
Basta, uh,
Yema, yema equatorial.
Gusto nila medyo, oh, medyo slimy kasi yung okra, karamihan ng mga Pilipino ay ng okra kasi slimy.
pero hindi siya ganun pag sila nagluto.
Eh?
Meron, oo, meron silang technique na ginagawa na hindi ko maunawaan kung paano.
Oo.
Pagka kinain mo siya, hindi siya malagkit.
Ah. Ah.
Oo.
Ayan. Ano, saan daw mas mabilis ang wifi?
Ah,
Pilipinas.
Walang wifi dun.
Pilipinas.
Oh, nagreklamo pa tayo, mas mabilis pala tayo dito.
May reklamo tayo.
Paano ka nag-upload?
Sa company meron, pero yung mga ordinaryong mga bahayan,
Ah.
Wala.
wala. Kasi mahal.
Mas mahirap.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Mm, tapos, ah, kung gusto nila maki-wifi, merong ah, isang lugar na lahat ng mga African na uh, nagpupunta-punta ron para maki-wifi lang. Oo, kasi hindi nila afford.
Mm, may public wifi.
Oo, kasi sobrang mahal ng wifi. Parang nasa fifteen thousand to twenty thousand pesos.
Oo.
Ah.
One month.
Mm.
Sa Ikuko ba, uso pa rin ba yung walang sapatos, walang tsinelas?
Hmm.
Kayapak.
Ah,
Sa Ikuko?
mm, tingin ko hindi na. Kasi meron na tsinelas kasi nung ah, dumating ako doon, tinuturo ko sa kanila eh, na kailangan ng ganyan.
Ah, may mga tsinelas na rin.
Pero
Pero may mga hindi nagchitsinelas. O kasi gusto kong gawing negosyo dun eh.
oo, meron talaga.
Magtitinda ako ng tsinelas eh. Kaya ako tinatanong.
<laughs>
<laughs>
Pero mga nakadamit naman yung mga tao doon.
Yes. Mm.
Pero totoo ba yung mga napapanood natin sa T V na sa mga mga rural areas eh meron pa rin mga hindi nakasaplot ang pangtaas?
Ano? Ah, sa lugar nila hindi.
Ah, nakadamit na.
Oo.
Ah, pero siguro mayroong mga kwan doon, may mga clan. Yung mga probinsya, mas
Ma- oh, meron.
Meron pa rin.
tagong lugar.
Meron pa rin na mga nakatira sa bundok talaga.
Ah.
Mm.
Mm.
Mm, I see.
Yeah.
Eto. Mas maganda ang babae, ang mga kababaihan. Pilipinas or parang gera ka dyan. Ah, nakakatakot yung mga ano mo, baliktad. <laughs>
Lagot ako.
Ayoko ng gera.
Mas magandang pili babae, ganito eh. Ganyan eh.
<laughs> Ay, pareho.
Ah, parehas.
Alam mo kung bakit?
Paano?
Nang pag unang pagpunta mo doon, hindi ka magagandahan sa kanila eh. Pero pag araw-araw mo silang nakikita,
Ah.
Hmm.
sasabihin mo, ang gaganda pala nila.
Actually, yung mga bata, nagagandahan ako sa kanila.
Ah, ganun.
Mm-hmm.
Yung mga bata, pag pinapanood ko sila mismo, ang cute.
Ah, tsaka mak- ma- makikinis.
Oo.
Tsaka yung mga South African, di ba parang mas, as- aside sa Filipina, parang sa South Africa magaganda yung mga mga babae.
Oo, magaganda, oo, magaganda ang kutis, no?
Magaganda yung mga babae. Magaganda kutis nila.
Mm.
At tsaka, hindi sila maggamit ng mga, ano, puro natural yung gamit nila eh.
Oo, pantay na pantay talaga. Mm.
Oo, nang nakilala ko nga sila, yung sabon nila, papaya, dahon ng papaya.
Ah, okay.
Ah, talaga?
Oo, tapos yung panlinis nila ng ah, ngipin, ah, buhangin. Lahat natural.
Hmm.
Panglagay nila sa kilikili nila, lemon. Oo, ayaw nila ng may chemical.
O, kaya sa mga bashers, o,
Ah.
Oo.
pinapangarap niyo bang pabalikin yung mga bata doon? O, yan ang babalikan nilang buhay.
Oo. Yan ang babalik ang buhay.
Mm. All natural.
O, all natural.
All natural.
Eh, kaso naman, Diyos ko naman, sa panahon ngayon, buhangin eh, pang toothbrush
Parang kwan.
Mm.
mo.
Tsaka parang sinaunang panahon, parang gano'n. Di ba?
Oo.
Oh, ganun.
Diba?
Oh, ito. Ito, nako. Saan kaya mas maraming marites?
Mm.
Sa Pilipinas o sa E Q?
Oo.
Equatorial Guinea.
Parehas.
Parehas.
Oo.
<laughs> Yung mga kapitbahay ni Chamame, mga chismosa daw.
Kapitbahay ni Chamami, chismosa, oo. Na, nagsusuguran pa.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Oh.
Oo, nagsusuga susuguran pa sila pagka mali yung kwento.
Ah, talaga?
Mm-hmm.
Oo, ilang beses na sumusugod si Chamame pa dahil, ah, chinichismis ako ng mga kapitbahay. Hmm.
Mm.
Talaga. Nasa mga old vlogs yun, di ba?
Oo, nasa old.
Oo.
Mm.
Ayan.
Mm.
Next.
Oh, mas pogi daw ang mga kalalakihan.
<laughs> Meron pa ba?
Ah, sa Pilipinas. <laughs> Alam mo, naniniwala ako dyan.
<laughs> Dalawa, oh. <laughs> Meron pa ba?
Kasi na-in love sa'yo si Chamame eh.
<laughs> Ano yan?
Di ba?
Oo, iba.
<laughs> Ako na naman. <laughs>
<laughs> Iba ang aura eh. <laughs>
Oo.
Pilipinas, oo.
Oo. Ayan.
Grabe. O kayo na yung humusga.
So, ayan, after this interview.
Diba? Sa lahat ng, oh, sa lahat ng mga alingawngaw, sa lahat ng mga pumupukol at mga
Mm-hmm.
Mhm.
nanunumbat, 'di ba? Kilala nyo ba ang tao na pinatutungkulan nyo nito?
Oo. Na-meet nyo ba siya kahit isang beses bago kayo magsalita? O, di ba?
Mm. O kakapiranggot lamang ang pagkakilala nyo sa tao para husgahan nyo ang kanyang buong pagkatao?
At dahil dyan, meron kaming ihahandog kay Kuya Raul, isang plake na ihahampas mo sa mga bashers mo.
Ng pagkilala.
<laughs>
Grabe!
Ang ating ga- <laughs>
Natatawa si Beljun. Ihampas nyo to sa mga bashers nyo, ha?
Grabe! First time!
Ito po ang gantimpalang
Oh.
Patok!
patok.
Patok.
Dahil sa patok na kwento at aral na hatid mo sa bawat isa sa amin dito sa Papa Talk.
Maraming salamat.
Dahil sa iyong uh, lakas ng loob na suungin ang mga chismis marites at mga bashers. Kumbaga wala kang pakialam eh sa mga bashing.
Mm-hmm.
Ang importante ay makatulong lamang sa mga batang ito.
Yan. Eh, eh, alam mo, sa, la- sa kwento na binahagi niya sa akin, isa lang yung pumasok sa isip ko. You can never put a good man down.
Yan, tama
Yan,
Yun.
yun.
oo.
Galing.
'Di ba? Lalong-lalo na kapag uh, may mga support from your friends.
Oo. Mm-hmm.
Salamat.
Nandiyan sina Beljun, sina Marvin, sina Madam, at ang iyong pamilya, ang iyong asawa, ang iyong mga anak, yan ang support system niya eh.
Oho. Tama. At saka yung mga pum- pum- ah, bumabato sa'yo ng masama, palitan mo ng mga positibong bagay, pagtulong at kabutihan.
Mm-hmm. Oo. Oo.
Tama.
Yan.
Correct. Kuya Raul, bago tayo magtapos, anong mensahe mo sa pamilya Matinga?
Mm, ang mensahe ko sa pamilyang inuwi natin dito, um, nawa, ah, saan man sila dalin, umuwi man sila sa Equatorial Guinea, ah, maaasahan ni Chamame, yung nanay, na kapag kailangan nila ng tulong ko, especially yung mga bata na bumalik dito sa tamang edad, ay um, buong puso kong tatanggapin yung mga bata para lang makapagtapos. At ah, pangako ko sa mga Pilipino yan na lahat ng mga batang ito, dumating yung pagkakataon na eighteen years old na sila, tatanggapin ko, pag-aaralin ko pa rin. At dahil ah, yung pagmamahal na ibinigay sa akin ng pamilyang ito ay never kong makakalimutan. So, ganun din ang gagawin ko sa kanila kahit ah, anong mangyari.
Mm-hmm.
Ano mensahe mo sa mga bashers?
Bashers, ah, siguro sa ngayon, ah, durog ang puso ko kasi uuwi na ang pamilya nga minahal natin o minahal namin. Ah, pero tatandaan nyo na magpapatuloy si Kuya Raul sa pagtulong, hindi man sa pamilya Matinga, pero sa mga Pilipinong ah, nangangailangan. At ah, walang makakatinag ah, sa gagawin ko dahil ang puso ko ay ah, nandun yung pagtulong.
Mm. Ah, doon naman sa mga tao na naniniwala sa kabutihan ng pagkatao ni Kuya Ruel.
Mm.
Mensahe ko sa inyo, ah, maraming salamat dahil ah, mula sa Equatorial Guinea, umuwi kami dito sa Pilipinas, ah, patuloy kayong sumusuporta at nagmamahal sa akin. Hindi ko man kayo isa-isahin, pero salamat sa Diyos dahil ah, marami nagtatanggol sa akin, maraming ah, nagmamahal sa akin. At ah, yun ay sapat na para magpatuloy si Kuya Raul.
Sa mga kaibigan at pamilya mo.
Sa mga kaibigan, pamilya ko, maraming salamat dahil um, sa lahat ng ginagawa ko nakasuporta kayo. Ah, kahit na madalas ay ah, hindi nagiging okay yung mga desisyon ko sa buhay, lagi kayo nasa likod ko, lagi kayong ah, nagmamahal sa akin at patuloy niyo ako minamahal, ano man yung kakulangan at ah, mga desisyon na ginagawa ko sa buhay.
Okay, pag itong mga African family ng Matinga ay umalis na, ano na ang mangyayari kay Kuya Raul? Ano yung aabangan sa'yo sa, sa vlog mo?
Sa pag-alis ng Matinga family, ah, syempre, aabangan niyo yung ah, papaano tayo tumulong sa mga katutubong Aeta.
Mm-hmm.
Kung papaano natin bubu- ah, babaguhin ang kanilang buhay at ah, papaano natin na uh, bibigyan ng ah, kaginhawahan yung mga Pilipino naman na dapat natin at deserve nila din na tulungan.
Mm. Tsaka walang representation kasi ang mga I P. Kahit sa mga party list, walang pumipili na magkaroon ng representation ng mga I P.
Wala. Tsaka yung sa, sa pag-aaral nila.
Ano? Kasi kukunti lang naman, yung iba nga dinaboto dyan, eh, di ba?
Mm.
Mm-hmm.
So anyways, ayan, susuportahan ka namin sa iyong uh, bagong journey, sa iyong pagbablog. At, at saka hindi lang yung mga I P, family mo din, mga friends, di ba?
Mm.
Nagbablog din kayo.
Ako nagba-vlog din.
At saka, huwag kang panghihina ng loob.
Mm.
Basta alam mo na maganda yung objective mo na pagtulong, tuloy-tuloy lang. Hindi yung mga bashers, yung mga kapigil sa'yo para sa kabutihan ng loob mo.
Wow.
Mabuhay ka.
Salamat po. <laughs>
Ayun. <laughs> Ano man ang kwento, handa kaming pag-usapan yan.
Para updated po kayo sa latest happening, i-follow nyo po ang uh, Spotify ng Papa Talk. At syempre, don't forget ang social media ng Papa Talk. Once again, ako po ang inyong lingkod. Ako po si Papa Marky.
Papa Dudut here till our next kwentuhan, mga kapatok. Let's talk what's patok dito sa Papa Talk Season three powered by Bingo Plus.
Papa Talk Season three powered by Bingo Plus!
Andaling mag-cash in, maglaro at withdraw. Kaya sumama na, na, na. Tara na't mag-bingo. Plus, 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 plus. Maraming games kaya plus, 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 plus. Panalo sa bingo. Plus, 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 plus. Panalo anytime, maglaro anywhere sa Bingo Plus, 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 plus.
Luzon, Visayas at Mindanao. Narito na ang first live streaming bingo in the Philippines, ang Bingo Plus. Gawing masaya at exciting ang araw mo gamit ang Bingo Plus. Subukan ang inyong swerte dito sa Bingo Plus app. Dahil sa isang piso lang, maaari ka na maglaro ng iba't ibang games. At para sa mga first-time registrants or users ng Bingo Plus app, meron kayong matatanggap na free registration at Facebook bonus plus meron pang payday rebate up to one thousand pesos. Nasa Bingo Plus app na rin ang Pinoy na Pinoy na drop ball and other games na masayang laruin. May chance ka rin makakuha ng jackpot up to two hundred times and up to four thousand three hundred seventeen pesos bonus for new players sa Pinoy Drop Ball ng Bingo Plus. Para naman sa jackpot prize, may chance kang manalo up to three hundred million pesos. Kaya download na the Bingo Plus app now on the Apple App Store or watch our live streaming at bingo plus dot com. PAGCOR license ang Bingo Plus, kaya naman safe and secured ang paglalaro mo anytime and anywhere. Huwag nang magpatumpik-tumpik pa dahil dito sa Bingo Plus, Bingo sa saya, plus sa panalo! Powered by DigiPlus, one of the thirty-eight companies listed to Fortune Southeast Asia five hundred list. Gaming for twenty-one years old and above only. Keep it fun, game responsibly. Visit pagcor dot p h slash regulatory or email keep it fun at pagcor dot p h.